Please, papi nyo!
<laughs> Lalim yan oh. Lubog ka dyan. Grabe oh. Ang masama niyan, pag nagsabay ang ilog dito sa Tungloy
Dito sa ating bayan. Ayos!
at ilog doon sa kabila. Tingnan nyo guys, ang lalim na nito oh. Video mo nga ako.
Yan.
Tingnan nyo guys kung gaano siya kalalim.
Ang palayan po ay naturingan ng palaisdaan. Hello, hello.
Oh.
Parang si Rina.
Tingnan nyo guys kung gaano ka... Ay! <laughs> Ang lalim. Ganyan na po kalalim niya. Lubog ka na dyan. Yung palay po, hindi pa siya naaani guys oh. Hindi pa po siya na aani pero nilubog na po ng baha. Kung makikita nyo din sa kabila naman, di ganun din. Napakalalim. At ito po dito sa banda dito, itong kalsada po na ito, ay lubog na rin po. At tulay po yun doon. So hindi po, hindi po tayo dito makakadaan. Tayo po ay iikot pa papunta doon sa Ladaga at iikot tayo ng Bicol. So tara guys.